Madalas tayong nakakakita ng ibong tagak sa mga bukirin at ganon din naman ang kalabaw o ng baka. Kung mapapansin ninyo, ang baka o ang kalabaw ay laging may mga kasamang ibon. Ano ba ang kaugnayan nila sa isa't isa? Habang ang baka ay kumakain ng damo, ang mga tagak naman ay kumakain ng mga insekto. Pero ano naman ang kinalaman nito sa ating mga tao? Ang baka o ang kalabaw ay maihahalintulad natin sa isang mayaman. Kumakain siya ng sagana tulad ng mga baka sa parang. At ang mga tagak naman ay maihahalintulad natin sa mga mahihirap. Ang isang mayaman, habang siya ay sagana sa maraming mga bagay, maraming mahihirap sa kanyang paligid ang nag-aabang na mabahaginan ng mga biyaya mula sa mayaman. Kung paano ang mga tagak ay kumakain ng mga insekto mula sa mga damo na kinakain ng mga baka, ito ay katulad ng mga biyaya na naibibigay ng isang mayaman sa mga mahihirap. Kaya nga ang baka at ang tagak ay parang magkakaibigan. Kaya kung nasaan ang baka, may mga tagak ka rin na makikita dahil nakikinabang sila sa isa't isa. Sila man ay katulad din nating mga tao. Kapag may pakinabang sa iyo, lagi kang may kasama. Pero kapag wala kang pakinabang sa kanila, bahala ka sa buhay mong mag-isa.